Marunong naman pala eh.
Luto si Ate Nemy ng sinabawan na kinamatis ang tilapia.
Sinabawan. Yung gulay na yan, ginagawa
Piniritong tilapia, napagsaing na rin siya. Wow!
Samahan niyo ako mga kababayan para ipakita ko sa inyo yung loob ng bahay.
na po kami. Magulo pa, magulo nga lang. <laughs> Masyado busy. Busy po mga kabatch.
So ayan mga kababayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Mga kababayan, ito na po yung araw na ililipat natin sa magandang tirahan si Ate Nemy. Yan. Ate Nemy, ready ka na sa bahay mo?
Yeah!
<laughs> Okay, para makapag-alaga ka na.
Yes!
Yung anong alagaan mo doon?
Gusto nyo kahit wala na eh.
Ay, hindi. <laughs>
<laughs> Mahirap namin yung wala sa meron.
Oh. Oo, di ba nandoon na yung ano?
Basta lalaki, babae, utang na loob naman.
Yung pato nandoon na.
Ayaw ko na sila isa't bakla. Baka mahirap maging lesbian.
Andun na yung pato eh. Oo.
Shalalalala na pabaligtad na yung utak.
Oo.
<laughs>
Tapos magtatanim ka ng halaman doon.
Ay, marami any kind.
Any kind. Oo. Ikaw,
Tago, itatago na ako, ibuburo na.
ikaw din yung ano, tagaluto namin doon.
Na-expired na daw kasi lahat.
Anong specialty mo?
Ito, specialty ko, of course, originality.
Oo.
<laughs> Woo!
Marunong ka magluto ng ano, uh, tortang talong.
Woo! Ito talaga, ay, ayoko niyan.
Bakit?
Meron na ako.
Ayaw mo na.
Eggplant sport stick.
Eh, eggplant forcing.
<laughs> Yes!
Hindi ka mahilig sa talong?
Mahilig ako, pero hindi ako mahilig sa mga buo. Kasi masyadong nasusugatan. Kaya kailangan igsiyan.
Hindi, tor
Kaya ginawa ko na lang ng fork stick.
torta eh. Masarap yung torta po.
Fork stick, ayoko na ng torta, nakakaumay.
Ah, ah, okay.
Masyadong mamantika.
Ang galing! Ang galing!
At ayan mga kababayan, dala namin nandiyan sa likod yung mga gamit ni Ate Nemy. At uh, unti-unti na kaming ma para makapaglinis na kami sa bahay, no? Samahan nyo kami mga kababayan. Tignan natin kung talagang kaya ni Ate Nemy maglinis doon.
Yes.
One hour later.
Nemy. So ayan mga kababayan, ito po yung uh, kinuha nating bahay. Kumuha kami yung uh, nasa dulo, hindi malapit sa mga kapitbahay para kung sakaling uh, mag-ingay at uh, hindi tayo nakabulahaw. Ayan, samahan nyo ako mga kababayan para ipakita ko sa inyo yung loob ng bahay.
Wow.
Wow.
Yes.
Ito kailangan papatungan to. At saka yung papatungan.
Ba't walang ilaw?
Papatay siguro sa ano.
Ah.
Kailangan. Switch yan. Tara. Paano mo ito? Saan kaya bibigyan mo?
Kaya mo lang mamaya na. Saan ko kaya ilalagay yung altar ko?
Nemi, tayo na mo.
Yes.
Sa Ate Nemy, oh.
Hanggang dito mga kababayan. Oh. Ayan, ito yung pahingahan. Sarap dito mga kababayan, malamig. Tubig. Na naka-close pa. Oh, dito ta dito magtambay ang mga driver, bro. Pwede dito. Okay? Dito tayo gagawa ng ano, little kitchen natin para on air.
Dirty kitchen.
Oo. Mabubuhay na yung mga halaman kasi umulan na. Umulan kagabi, ano?
Hagi.
Oo. Ayan na mga kababayan, maglilinis na si Ate Nemy. Ate Nemy, ikaw na maglilinis dito, ano? Wow.
Okay, of course.
Sexy naman ng may-ari ng bahay. Makikita na makikita ka ng mga kapitbahay. Sabihin nila, sexy naman ng may-ari na yan.
Siyempre, papalitan ko ng lupa yan.
No? Papalitan mo ng lupa.
Yes.
Tapos ano itatanim natin?
Siyempre, ba't ibang klase? Basta ang muna.
Oo. Dito, nara.
Linisin muna lahat.
Oh, taniman natin ng nara.
Pangit kasi sobrang dami.
Tapos nyog. No?
Ako nang bahala.
Ay, ikaw na bahala. Gusto ko mga akasya. Ganon.
Grabe, grabe mo.
<laughs>
<laughs> Sana doon ka na lang tumira. <laughs>
Tapos mahogany. Di ba?
Para pasok na tayo, wala mong mangingilaw.
Kaya nga, yung itatanim natin malalay para malilim.
<laughs> Kahit hindi, lilinisin ko yan muna lahat.
Oo. Sige, pati ito.
Yung isa, papalitan natin ng lupa na ano.
Oh, pati ito.
Talagang,
Ito to, tataniman din natin yan.
oh, lilinisin ko lahat yan.
Ayan. Lala, tataniman natin dito ng uh, kamuting kahoy, kamuting baging.
Don't worry. Ay, nako.
<laughs>
Ano ka? Kayo itatanim ko dyan, sabi ko.
Ay, tawagan si Sam, yung mga, yung ala, yung alaga mong manok dito ilagay, di ba?
Nag-iisang, ewan ko ba gagawin. Sabi, wag manok ulit eh.
Ay, ano pala, duck.
Asar ka ba? Ako na. Ako na mga asar sa'yo, Daddy Frankie.
Ha?
Kulit mo ah. Huwag kang gaya-gaya, obvious ba?
Ah, ano eh, ano it?
Nakakamano-mano ka na.
Ay, wag naman.
Nangamamahay tayo.
Okay.
Kailangan rumispeto tayo. Iba-ibang animals. Meron tayong kakayahang talento. Ha? Parot, lalaki, babae.
O, yun.
Huwag bayot.
Parot ha, wag bayot.
<laughs> Huwag silais. Siyempre, pato, of course. Si Kano ginawa ko ng tao. Siyempre, fifty years ko rin siyang pinarusahan. Akong si Maya bilang ano. Ayaw mo bagong buhay. Masyadong matapok. Kaya ginawa ko siyang pato. Kaya nararapat naman na pato babae, lalaki naman.
Mag-aalaga ko ng daga.
Si Kanor ay tao na.
Mag-aalaga ka ng daga.
Almost fifty anyos na.
Okay.
Bilang pato. Wala pang asa.
Yun ang switch niya. Ayan.
Nandito na po kami. Magulo pa, magulo nga lang. <laughs> Masyado busy. Busy po mga kabatch. Sana naman makilala niyo pa ngayon. <laughs> Ha, si Buddha kinikilig na. Namukad ka ni Pisngi.
Bahay natin, Nemy.
Buddha, please. Kuya, kasi naman naman.
Two hours later.
Ayan mga kababayan, ah, natapos na yung pamimili namin ng mga gamit. Pero unti pa lang to, may mga kulang pa. At uh, unti-unti napag-ayos din kami kasama namin si Ate Nemy. At uh, dito na po siya ngayon na titira. Maliwalas na. Okay ka na dito, Ate Nemy? Ha? Mas maluwag dito, tsaka hindi Hindi crowded, no? Okay. So, pasensya muna natin itong mga gamit natin.
Hmm.
Unti-unti, makukumpleto natin. Bukas, magdadagdag ulit tayo kung ano yung kailangan, no?
Apa.
Okay. So, ayan mga kababayan. At uh, bukas po muli, uh, may mga bibilhin pa kami. Hindi namin kaya ngayon lahat sabay-sabayin. At uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang uh, pagsuporta sa Team Daddy Frankie. Sana po uh, suportahan nyo rin kami dito sa aming shelter, no? Sana maging uh, okay at sana i-bless din po ni God na maging okay yung paninirahan namin dito. Maging okay din ang paninirahan ni Ate Nemy dito. At alam ko may darating, paabangan nyo yung darating. May darating na kami dito bukas. Alamin nyo kung sino yung uh, mga kasama ni Ate Nemy dito. Ayan, may dalawang kwarto po yan mga kababayan. Tapos meron pa sa likod. Ayan. Meron din akong bagong biling kawali.
Meron po ano.
Nakita mo, ayan. Uh, uh, sinaing dito.
Ano?
Mali ng kaldero.
Opo.
Ayan. Tapos ito yung kanin ninyo.
Oo. Ito pakalan.
Oo. Oo, bahala pa.
Oo.
Galing oh. Ano to, te? Sinaing, te?
Yes.
Ay, galing ni Ate Nemy. Napakasipag ni Ate Nemy. Oh, magluluto siya ng ulam. Ano ulam mo, te?
Kinamatis yan ang ulam natin.
Wow.
Skip lang ako ng bala.
Oh, isda.
Ate, mayroon ng kutsilyo?
Sarap. Ay, yung kutsilyo pala. Nasaan na yung mga kutsilyo natin?
Hindi, nagbabakal na daw.
Ah, pabakal na? Hindi, meron yun si Rob.
Oo.
Kuya, Kuya Rob!
Kuya, kutsilyo. Meron ba?
Kuya Rob, yung kutsilyo natin nasaan na?
Papabili ako eh.
<laughs> Meron pala.
Hindi, meron daw dito, Dads.
Saan?
Itak, yun.
Itak yun eh. Wala, wala nga. Wala yun.
Hindi ko alam bakit hindi nagdala si Rob. Di ba meron sa studio natin?
Wala, salsal yun.
Ano?
<laughs> Nagsama.
Salsal na yun eh.
Ano po salsa?
Wala na, wala nang hawakan. Diyos ko, bungi-bungi na, mataas pong ngipin ko.
<laughs>
Ang, se- ang sexy naman ng kusinera namin.
Eh, siyempre kailangan. <laughs> Ano sexy na lulutuin?
No?
Ang ganda pa naman tilapia.
Ako, dansay, nga dyan.
Tilapia to eh. Tilapia.
Di na nga yung binibidyo naman ako doon kayo.
Ay, suga pala. Ayaw niya pala binibigyan ng...
Hindi, siyempre.
Hindi naman.
Oh, sexy lady. No?
<laughs> Ano ka dyan?
<laughs> First date.
Wala, walang gano'n.
Yung ano, te?
<laughs> Yung gano'n.
Ah, yung pang-ipit. Ay, ito yung mga ano, te, oh.
Hindi, yung gano'n.
Yan sa share niya. Ah, magpiprito ka, te?
Pangsipit. Yes, yung kalahati, yung kalahati sa bawan.
Wow. Oh.
Ah, magsasabaw ka.
Siyempre, ano, may, may pinirito, may sabaw.
Mm.
Ah, okay.
Para
<laughs>
Oo, lagyan mo ng, oh, lagyan mo ng
iba-iba, lasa.
Lasa.
talbos ng kamuti dyan. Gusto ko ha.
Pwede, pwede, sakto.
Oh.
Sakto sa kamatis, talbos.
Okay, kuha, kuha ko.
Oh.
Hindi lang sa kanin.
Meron pala? Naki, wala ko naman. <laughs> Kahit nga alok bate.
Oo. May in-order kami te sa Shopee, te, yung ano, yung lagay ng pinggan dito, te, oh.
Ano? Kahit dito, oh, may sabit na tulo.
Oh, dito, dito na siya, te, oh.
Ah, oo, para tauban.
Tapos dito diretso na dito tauban.
Oo. Tapos dito, yan na lang.
Diretso na tubig dito sa ano.
Para, oh, maganda yun.
Oo.
Ano ba gusto niyo yung ulo sa prito? O hati?
Hindi, yung buntot ang prito.
Buntot na lang?
Mas maganda sinabawan, ulo, no?
Oo, mas kasi yung lasa.
Oo.
Sakto ha, tatlo ulo din.
Oo, okay na yun. Tatlo ulo, pwede na yun, prito.
Okay na to prito. Oo nga.
Pagluto mo.
Sakto, may luya ako sana.
Oo. Bukas mamimili kami, te.
Oh, tama yun.
Oo, yung bukas, oh.
Nasa ka naman tayo sa
Ano nyo ng mga gulay?
Mm.
Baby!
Ay, oh!
Ay, may ano.
Ito na, baby, yung talbos ng kamuti. Sahog sa gulay. Pwede na to, no?
Oo.
Pwede ba yan? Talbos ng kamoteng kahoy?
Oo!
Oh?
Masarap to!
Hindi siya talbos ng kamoteng ano?
Hahaluan.
Hindi, kamut, kamuti, kamuti,
Hindi.
Oo.
same. Kamuti rin to, di ba?
Ah.
Oh. Ayan, masarap yan. Di ba? Oh, dito ka makakatikim ng mga exotic food. Tapos napaka-sexy ng uh, kusinera natin.
Ay, nako, tumigil.
Chef! Chef Nemy!
<laughs> Hindi kasi to, nagagataan din to kasi.
Mm.
Oo, di ba?
Hindi niya lang alam.
Chef Nemy, ilan ang menu natin for tonight?
Ah, uh, two kind.
Two kind of menu.
Oh, yes, only uh, sinabawan sa kamatis na may talbos.
And then, oh,
At ito naman talaga, talbos ito.
oo.
Talbos talaga na yung tawag.
Di ba? And then with, with tomato.
Kasi, eh, wait. Hindi, wait, tomato.
With tomato.
Oh, yan. Okay na to. At kinalamansi, pwede rin naman.
Oo, kinalamansi. Wow.
Pwede rin.
Okay. Yung mga...
Hindi kasi ito ginagataan.
Mm-mm.
Ang inaano nila, yung ano, opportunity ng gulay.
Pasensya na kayo, eh, hindi pa kami kumpleto ng gamit kasi kararating lang namin today. Pero bukas,
Nakalimot ang iba kasi.
oh, makukumpleto na namin to bukas, no?
Mga toyo, kalaman, ano, toyo, suka rin ako.
Toyo. Ayun, marami ng toyo, oh. Oh, may toyo soka.
Yan.
And then, toyo sa ulo lang ang wala dito.
Yung toyo sa ulo, <laughs> hirap yun.
Pero meron kaming toyo sa usawan.
Tama.
Opo, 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 opo.
No?
Wow, galing ni Ate Nemy. Dadaan, te, baka maano ka, te, ah.
Wow.
Mapaso.
Hindi. Kailangan lang mainit lang mainit.
Oo. Marunong naman pala eh. Wala tayong pang-ipit eh para...
<laughs>
Oh, hindi nadala eh no. Ito na lang isang si abutin ko.
Oo, pag na ano na.
Okay. Oh, para hindi ka mapasok. Wow!
Yan nga ito, ikot, mas mabilis na.
Hmm, dapat may ipit na.
Eh, ito, meron ng patungan pala.
Bukas, bibili tayo pang ipit, eh.
Very good.
Bukas, bibili tayo pang ipit.
Sakto-sakto pala yung ano, yung binili kong kawali, no?
Mm-mm.
Pang ano, pang pamilya, yung nagsisimula pa lang. Ganito lang yung size eh, di ba?
Ganto-ganto lang. Pero yung iba kasi, kubo lang.
Ha?
Luto si Ate Nemy ng sinabawan na kinamatis ang tilapia.
Ano na, sinabawan. Yung gulay na yan, ginagata yan.
Mm. Tapos ang kay ate na pangasim ay kalamansi.
Ngayon, inanuan ko lang sila. Kalamansi.
Tapos nagluto na siya ng ano, piniritong tilapia.
Pinirito.
Napagsaing na rin siya. Wow! Sarap kumain. Kaya lang, iwanan ako ni Daddy Frankie.
<laughs> Ayos ba kayo?
<laughs> Oo.
Oh.
Bukas na lang ako kain ng luto mo, te. Eh?
Sino, sino kasama ko?
Si Rab. Si, si Sam. Kuya Sam.
Ah, okay.
Wow. Maganda na higa natin, te, no?
Mm-mm.
Mm. Gete, ah.
Sige.
Kain lang kayo dyan, te.
Balik kami dito.
Ah.
Hindi sa